Good morning, mga buddy. Panibagong araw na naman, mga buddy. Panibagong vlog na naman. Panibagong biyahe. Nandito tayo ngayon pala mga buddy sa Gerona, Tarlac. Tarlac, Nueva Ecija na naman yung deliver natin ngayon, mga buddy. Ito nga pala yung first drop natin, oh, big save. Big save. First drop natin to, mga buddy. Tatlong drop tayo ngayon. Dalawang Friendship, Nueva Ecija. Dalawang Friendship, isang Muñoz, tsaka isang Talavera, mga buddy. Yung dalawang kasabay nitong deliver na to. So, good morning ulit, mga buddy. Puyat na naman tayo. Puyat na naman tayo, mga buddy. Sa sunod na biyahe, absent muna ako kasi kailangan asikasuhin muna tayo, mga buddy. Kawawa naman yung asawa natin na nanganak. So yun lang, mga buddy. Update ko na lang kayo mamaya pag nagbaba na kami. Guys, kain na tayo, guys. Wala pa tayong ulam, guys.
Tapusin mo na yan, ano.
Lulutuin pala ang
Tangina to si
Luluto tayo ng sinigang na bangros.
Gago eh. Ayun, oh.
Helper ko, guys, oh.
Putang ina, ka.
Sige ra email niya pag magbiyahe magsige katulog. Kabata ah. Kaya pang isa, oh. Ah. Saing muna para may kainin. Tapos na pala sinaing, ulam na pala yan. Gusto nyo mag-sponsor ng ano dito, guys, kasirola. Wala kaming kasirola eh.
Guys, luto tayo guys ng ano guys, sinigang na bangus.
Sponsoran nyo kaming kasirola, guys. Kaya wala kaming kasirola dito. No? Na kanin nila, guys, kawali.
Patay ka.
Patay daw oh. Okay, namatay dyan guys kayo.
Ano?
Welcome Guimba. Wala na yung letter G.
Gabo.
Wala na yung letter G ba? Ano? Guimba, Nueva Ecija.
Guimba, Nueva Ecija.
Kaya daw tapusin pa eh.
Kaya na tapusin, bay? Tapos, bay?
Hindi agad. Hindi ako sabihin di pa sigurado. Baka umasa pa eh.
Sigurado na talaga to. Hindi na talaga to makauwi. Ah, ganito. Ano ang friendship? Makauwi ba yan? Anong klase? Welcome, Muñoz City. Muñoz. Palayan pa rin.
What's up, mga buddy? Hapon na naman. Alam nyo na. Nandito pa rin tayo sa Muñoz, Nueva Ecija, mga buddy. Pangalawang drop pa lang natin to. So mamaya pagtapos natin dito, tatakbo na naman tayo pa Talavera para bukas na naman. Alam nyo na, magkaganitong oras, tukod na. Kinabukasan na naman ulit continuous deliver, mga buddy. Ganun yan yung buhay natin dito, mga buddy. Kaya kayo ngayon, mga buddy, kung saan kayo yung mga biyahe nyo ngayon, ingat-ingat lagi sa biyahe. Drive safe tayo lagi, mga buddy. Alalahanin natin, may pamilya tayo yung uuwian, mga buddy. Drive safe always, mga buddy. Magandang hapon ulit sa inyong lahat. So yun lang, mga buddy. Mamaya na lang ulit, update ko na lang kayo pag nagluto na naman tayo ng pagkain natin. Kasi tinatapos pa namin hakot yung tinatapos pa ng dalawang helper ko hakot yung dala, yung Talavera, ay yung dito yung Muñoz Friendship, hatak, mga buddy, ang layo. Hindi naman totally malayo na malayo. 200 meters siguro, mga buddy. O, gabi na tayo dito matapos, sigurado to. Gahakot pa sila eh. Isang hatakan pa to, mga buddy. So yun lang, ingat-ingat lagi sa biyahe. Drive safe always. Ingat.